Papa.
Matapos sa tinanggap ni Tanggol si Ramon na maging kanyang ama, bilang pasasalamat, niregaluhan ni Ramon si Tanggol na magagarang baril. Nang buksan ito ni Tanggol, labis siyang namangha sa ganda ng baril. Nagustuhan naman ni Tanggol ang regalo na ito ng ama at dito pinaalam ni Don Julio na ang baril na kanyang hawak ay regalo ni Don Julio kay Ramon noon. Paliwanag pa ni Ramon, hindi niya ito binigay kay David na nooy nagpanggap na Tanggol dahil alam ng puso niya na hindi niya ito anak. Dito nga po'y sinabi naman ni Tanggol na hindi niya alam kung talaga bang karapat-dapat siya sa baril na ito, kasabay ang pasasalamat kay Ramon dahil hindi niya inakala na mangyayari ang lahat ng ito sa kanyang buhay. Dahil nung una niya itong nakita, ang tingin niya ay isang matinding kaaway si Ramon. Hindi niya inakala na matatanggap siya bilang pamilyang Montenegro. Dito nagpasalamat naman si Ramon sa mga pinagsasabi ni Tanggol. Pangako ni Tanggol sa harap ni Ramon at Don Julio na magiging karapat-dapat siya bilang isang Montenegro. Nagulat naman si Ramon sa kanyang narinig at tila hindi makapaniwala sa kanyang narinig kay Tanggol. Ipinaabot naman ni Tanggol ang kanyang pasasalamat sa lolo nito na si Don Julio at sa kauna-unahang pagkakataon, tinawag ni Tanggol si Ramon bilang papa. Maluha-luha si Ramon sa kanyang narinig, kasabay nito kanyang nilapitan si Tanggol at sa kaniyakap ng mahigpit. Sa kabilang banda naman, pinayuhan ni Mayor Roberto si Congressman Miguelito na baguhin na nito ang kanyang sarili dahil siya na ang susunod sa kanyang yapak bilang alkalde ng Maynila. Imbis na matuwa si Miguelito, sinabi niya na ito na talaga ang simula ng kanyang miserableng politikal na buhay. Dito sinabi naman ni Miguelito na kinamumuhian niya itong pag-appoint sa kanya na magiging mayor. Walang ambisyon si Miguelito na susunod sa yapak ng ama. Tinanong naman ni Miguelito si Roberto kung bakit pa siya pinipilit sa posisyon sa gobyerno na kahit kailan ay ayaw niya na maging. Paliwanag naman ni Roberto, sa ayaw at sa gusto niya, kailangan niya ito para maipagpatuloy ang kapangyarihan ng pamilyang Guerrero. Si Miguelito naman, gusto lang sa normal na pamumuhay at freedom at tinututulan pa rin ang alok ng pamilya. Ipinaalala ng ama na kahit kailan ay hindi siya magiging normal dahil isa siyang Guerrero. Anong reaksyon niyo dito sa ating video? Abangan ang mga susunod pa ng mga eksena dito sa FPJ's Batang Quiapo. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel.